Kung nais mo mapasunod ang sino man sa iyo, katulad ng kapatid, katulad ng asawa, or sino mang taong gusto mong papasusundin ka palagi, kumuha ng puting papel. Isulat mo ng 9 na beses sa papel ang kanyang kumpletong pangalan kasama ang kapanganakan. Pagkatapos ay itupi mo ng maliit ang papel papasok sa atin. Itupi mo ang papel ng maliit papasok sa atin at ilagay mo ito sa sapatos na iyong ginagamit, na araw-araw mong ginagamit or madalas mong gamitin. Hayaan mo ang papel doon. Tanggalin lamang ang papel. Kapag ang papel ay durog-durog na, saka lamang tanggalin at itapon ang papel. At makikita mo ang taong ito ay unti-unti mong mapapasunod. Muli pong paalala na ito po ay gagawin lamang natin kung kayo ay naniniwala dito. Walang sinumang ang nagpipilit na gawin ito. Ito po ay ating ibinabahagi upang makatulong, lalong-lalo na kapag kayo ay problemado sa ibang tao o sa isang tao na sobrang tigas ng ulo na akala mo ay siya ang laging tama. Ito po ay hindi natin tinuturo upang ma-under mo ang isang tao, kundi upang mapaayos ang inyong relasyon. Kaya wag po ninyong gawing abusuhin ang mga ibinabahagi natin sa inyo. Bugkos ay gawin ito upang mas mapaayos ang pagsasama or upang mapaayos ang inyong relasyon. Gawin ito ng tama, huwag paglaruan, wag na wag na wag paglalaruan ang anumang tinuturo natin sa salamangka, dahil kapag inyo itong pinaglalaruan, maaring sa inyo din po ang balik.